So, what's up mga gonggong? Long time no see. Napakainit ngayon dito sa Dubai, guys. Tangina. Pero may isa pa tayong malaking problema mga gonggong. Ayaw na mag-start ng sasakyan ko. <laughs> Puta na guys. Tumirik na ako dito. Buti na lang. Nakapag-park pa ako. Pero ayaw na mag-start ng sasakyan ko, guys. Tangina. Papasok na ako ngayon ng opisina. Pero problema to mamaya pabalik. <laughs> Mula dito sa parking, eh, nilalakad ko lang naman. Minsan nag-scooter din ako. Papunta doon sa opisina namin dyan. Tatawid lang ako. Mga 5 minutes walk. Na-timingan lang natin. Napakamalas natin. <laughs> Nasakto na nasira yung sasakyan. Tayo na, paano kaya ito mamaya? Problema to guys. Anyway, napakatagal na ito sasakyan na ito sa akin eh. Mga more than 10 years na siguro. Almost 200,000 kilometers na rin natatakbo nito. <laughs> Kaya siguro namahinga na. Huwag naman sana. Pero let's see later kung ano mangyayari dito. Baka tumawag ako ng service. Ay, problema to. Ay, nako, problema talaga mga gonggong. Ayaw mag-start ulit ito sa sasakyan ko. Kung matatandaan nyo last time, eh, tumirik na to. Sinuwerte lang ako nung pauwi na ako dahil may nakatabi ako sa sasakyan, naka-charge lang ako. Diskargador yung battery. Pero ngayon, iba na. Ayaw na talaga mag-start ito guys. Ako, pekon na pekon na. <laughs> Sobrang init, ilang araw na ako nagdudusa. Sandali nga. May kadil ako ngayon mga gonggong. Nag-withdraw na ako ng madaming pera. Hinihintay ko na lang. Dito kami magkikita sa may Albarsha. Hinihintay ko na lang tumawag yung gonggong na yon para matapos na tong transaksyon na to at maibsan na ang init at pagtitiis ko sa aking lumang sasakyan. Hinihintay ko na lang tumawag siya. Waiting na lang tayo dito guys. Ito na, ito na. Putang na, tumatawag na. Ha? Putang na si Elon Musk.
Hello, this is Wong from Wong Chinese.
Hello?
I have an order of chicken, beef broccoli, a sweet and sour chicken lo mein, and
What? No, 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 brother. I'm waiting for someone. We have a transaction here. He gave me your number. I'm already here on the location.
This is the number you gave me for order. Your order is ready for half an hour.
No. No, I'm not looking for Chinese restaurant, my friend. I'm looking for the person. We have a deal today here.
You need to
Where are you? Putang ina.
We cannot deliver.
Putang ina mo, na-scam yata ako nito yung mga gonggong. Sandali nga, bababain ko. Baka nandito lang yung sa paligid. Medyo patago tong transaction namin na to eh. Dali nga. Hintayin na. Oh, putang ina mo. Tumatawag na naman si Elon Musk. Sino na naman to? Hello?
Yo.
Yo.
Your call is blocking mine.
What? Brother, I'm already here on the location.
Call right now.
Yes, yes, I'm already here. I have the money.
I know what your call is, and it's blocking mine.
I have the money. I will give it to you, okay? I will now come out of the...
I don't care.
Put.
You call right now, or I'm taking a baseball.
Okay, wait for me. I'm going outside, okay? I will meet you there in the park.
I give you to the count Three.
Putang ina, suplado naman itong kadil ko. Gonggong, sandali, lalabas muna tayo. Tatagpuin na natin to. Baka ma-scam tayo nito eh. Mabuti na sigurado. So mga gonggong, nandito nga pala tayo sa may Al Barsha Park. Ito yung park na malapit natin sa apartment namin. Meron dito mga tennis court, basketball court, meron din water fountain. Pwede rin kayo tumakbo dito, mag-ikot-ikot. Hinahanap ko lang yung kadil ko guys. Meron din dito itong bagong seafood restaurant at meron dito itong truck kung saan pwede kang tumakbo, magpapawis. Natatandaan ko, few years ago, nung dito pa kami nakatira, dito kami madalas nagpapawis ni Mrs., dito kami tumatakbo. Magandang tumakbo dito, may runway talaga. Tapos pwede rin kayo magbike, mag-scooter, may different lane para sa bike. Maganda dito guys, napaka-green dito, makikita nyo yung area. Tapos banda ron, may water fountain. Sarap dito lalo na pag winter. Pero pag ganitong summer mga gunggong, kokonti ang tao dito syempre. Kasi karamihan ng mga tao ay nasa indoor. <clears throat> Pero siguro kapag hapon, pag medyo mababa na yung araw is marami na rin nag-e-exercise dito. Makikita nyo ngayon, walang-walang tao eh. Napaka-peaceful sa lugar na to, napakatahimik. Puta ka na syempre, sobrang init ba naman, sinong pupunta sa park ng ganitong oras? <laughs> Tanghaling tapat. Puta ka na, nasa na yung kadil ko? Nandito lang daw siya eh. Napakasuplado pa guys, putang ina. Mukhang na-scam yata tayo nun ah. Di bale, iikot tayo banda rito, iihi muna ako habang naghihintay. Buti na lang may aircon dito sa CR. <laughs> Saan ka naman nakakita CR may AC? Buti na lang, mas malamig pa rito. Puta ina. At may natutulog na pusa guys, huwag kayong maingay. Meow! Ayan, nagchichill lang yung pusa dito. Oh, sobrang init sa labas. Tagal naman ng kadil ko. Dito na lang siguro kami magkikita sa CR. Uy, putang ina mo, tumatawag na. Oh, <laughs> Elon Musk na naman. Hello, brother.
Yo, your car's blocking mine.
Yo, what's up, bro? I'm already here. Where are you? I'm inside the washroom. Can you come here inside?
Your car right now.
Come here.
I know what your car is that's blocking mine.
I'm inside the washroom. I have the money. Come, come. Okay, fast.
I don't care.
Huh? What? You don't want the money?
Right now, I'm taking a baseball bat.
Putang ina. Mukhang scammer yata ito. Maghihintay pa tayo ng few minutes kung darating mga gunggong. At itong area na to, kapag ka winter mga gunggong, meron dito para mga basar. Para mga ukay-ukay, mga tiyangge. May mga tindahan dito sa paligid na to, tsaka may mga food stall <clears throat> na pwedeng kainan. Mga snack house, gano'n. <clears throat> Pagka winter, kasi nga ang sarap tumambay dito, ang daming tao dito pag winter. Ngayon, wala katao-tao dito. Napakatahimik. At tagaktak na ang pawis natin. Putang ina, hindi tayo sinipot mga gunggong yung kamitap natin. Buti na lang, hindi tayo na-scam. Hindi ko naibigay agad yung pera. Di bale, maghahanap na lang tayo ng ibang kadil. Dahil syempre, medyo under the table to eh. Alam mo na. <laughs> Oh, pabalik tayo dun sa sasakyan. At di bale, may isa pa tayong contact. Tatawagan natin, tatagpuin natin. At baka sakaling legit na to. Napansin ko lang mga gunggong dito, banda rito sa may tabi ng restaurant. Ano to? Oh, na. Sobrang laking ihawan nito ah. Parang tao yata ang iniihaw dito, hindi seafoods ah.
Anyway, balik na tayo guys. Sarap maglaro dito. Ang daming mga nagpapaliga dito pagka winter, alam ko eh. Basketball, volleyball, tennis. Ang daming activities dito pagka winter. Nakakamiss. Ngayon na lang ulit ako nakabalik dito actually guys. Ngayon na lang ako nakabalik dito. Na-scam pa ako. Hindi pa ako sinipot ng kadil ko. Lintik na yun mga talaga. Kung ano-ano pang ginamit. Yung mga Chinese pa. Donald Trump, Elon Musk. Putang ina. Napakatindi ng mga scammer ngayon guys. Kaya mag-iingat kayo. Huwag kayong basta-basta sagot na sagot ng telepono. Huwag kayong basta makikipag-deal kung kani-kanino. Not unless legit. <clears throat> Tulad nito, buti na lang. Pinili ko na tagpuin siya in person. Pero wala, hindi siya nagpakita. So, legit. Legit siya guys. Legit na scammer. Ay nako, sobrang init na nga sa labas mga gonggong. Ang dami pang scammer na naglipa na. Putik na yan, no? Buti na lang, maingat tayo. Buti na lang, magulang tayo, mas scammer tayo. Puta na, tumatawag na naman to. Elon Musk na naman guys. Puta, last time na sasagutin ko na to ha.
Hello.
Hello.
Wrong Chinese.
Brother, you are a scammer, okay? I don't have time to deal with you. I will report you to the barangay and the barangay tanod will arrest you. Deal is over. Finish.